Ayan, magluto ko og kuan. Snacks. Magluto ko og snacks kay aron di ta magpalit og tinapay. Cinnamon roll. Na, tubo na ako na siyang i-bake. I-luto. Oh, yan oh, luto na. Naman ang isunod natin. Ayan na oh. Ready, ready to eat na. O, pangkape na na mamaya. Diba? Lumaki siya.
Buti pa yung buns malaki.
Buti pa yung ano, buns tumubo. Yung sahod hindi. Umiksi pa, lumiit pa. Oh, ayan oh, luto na. Kasing bilog ng aking mukha. Di ba oh, parang buns din yung mukha ko. Ayan oh, libre snacks na. Libre snacks. Nakaluto na ako ng pang snack namin mamaya. Happy eating!